Good morning mga idol. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po ako ngayon sa norte. Ako po ay umuwi galing po sa trabaho. At pagkarating ko nga po ngayon mga idol, ako dumiretso sa alagaan ko ng baka sa bukid para po sila ay makita ko at ako po ay nananabik na sila ay makita. Ano nga po mga kaibigan, at lalapitan ko at aking lalambingin ng konti at kakamutan ko siya. At ako nga pala ay nakakita ngayon dito sa may tabing sapa ng ipil-ipil mga kaibigan. At kukuhanin ko. At ito pong ipil-ipil na ito mga kaibigan ay maganda po ito sa ating mga alagang baka. Ito po nakakapagpakinis ng balat at isa pa ay maganda po ito sa kalusugan ng ating alagang baka. Ano nga po't kaagad na pong pinuntahan ko siya at aking kukuhanin lahat ng dahon mga kaibigan na aking kukuhanin at aking papakain doon sa aking baka na nanganak. At para po mas maganda po yung gatas niya at isa pa para po gumanda po yung kanyang balahibo at siya mabusog. Ayun na nga po lahat po ng magagandang dahon ay kinuha ko na. At ito nga po palang mga ipil-ipil ay ito gustong gusto ng mga bakang kainin mga kaibigan. Sapagkat ito po ay siguro sa panlasa nila ito ay napakasarap sa kanila. Kaya po lahat po ng ipil-ipil ay kanilang inaabot kapag sila ay may nakita. Maliban na lamang po kung hindi nila maabot. At kaya ko nga po pala ito kinukuha dahil po hindi nila kayang kuhanin at nasa malapit sa sapa at nasa may malapit sa bangin. Kaya po ito ay pinuputol ko at ibibigay ko na lamang sa kanila. Medyo mahirap kuhanin mga kaibigan sapagkat ito ay nasa bangin. Ito po ay dukhawin kaya hindi ko masyadong makuha kaagad mga kaibigan. Mahirap po at baka mahulog sa bangin, ang babagsakan ko po ay tubig. Ito na nga unti-unti ko na nakukuha at kakaunti nang hindi ko naaabot. Ayan mga kaibigan, at kitang-kita po nyo na marami na akong nakuha. At ito nga pong pagkuha ng ipil-ipil na pakain sa baka ay namana ko sa aking magulang. Nung po siya ay nagbubuhay pa ay kapag nakakita po siya ng ipil-ipil ay kanyang kaagad kinukuha at pinapakain sa baka. Ang ginagawa pa nga po niya ay binabayo niya ito sa lusong para po mas magandang kainin ng baka at para po pinong-pino. At sa wakas mga idol, at iisa na lang po yung aking kukuhanin doon na lang sa may kabilang dulo. Ano nga po't naabot ko na mga kaibigan. At pakiwari ko ito yung last na sa aking kukuhanin mga kaibigan. At ubos na ubos na. Marami pong salamat at aking nakuha. Ayun na nga po ako'y umakyat na para dalhin ko sa aking baka. At ito na nga mga idol at aking kinuha na. At medyo marami-rami din po pala yung nakuha kong ipil-ipil. At pakiwari ko kahit papaano mabubusog na yung aking alagang baka. At ang pag-alaga po nga pala ng baka mga kaibigan ay tiyagaan lang. Kailangan may tiyaga tayo at may pangunawa sa ating mga alagang baka. Para po naman kahit papaano kung walang damo ay mabigyan natin siya ng ayuda. Katulad po nito na wala pang damo at dahan-dahan pa pong tumutubo yung kanyang damo at kakaunti pa po yung damo tumutubo sapagkat galing pa po sa tag-araw. At kapag nga po pala Umulan at tumubo yung damo mga kaibigan, mga baka ay nag-aano pa, kumbaga lumalambot pa yung dumi niya sapagkat may talbos pa yung kanyang kinakain. Kaya kapag ganito pong mga suloy pa na maliliit na damo, ang baka po ay malambot ang dumi niya. Kaya po binibigyan ko ng ayuda ang aking mga baka para po kahit papaano ay hindi mamayat. At sa mga nag-aalaga ko nga po pala ng mga baka mga kaibigan, dagdag kaalaman po ito, tips ko po sa inyo para kung walang sakaling talagang damo kayong mapakain, ay pwede po kung marami po kayong saging, ay pwede po yung katawan ng saging, tatadtarin niya lang po niya ng maliliit. At kung wala po naman katawan ng saging, pwede po yung bungo ng saging mga kaibigan. Ito na nga mga kaibigan, at dinaanan ko po yung isang baka at binigyan ko po siya ng ipil-ipil. At kaagad naman po siya siyang kinain. At ako po ay, ito po dala ko talaga ay para po dun sa aking inahin na nagbuntis at nagpapadede dito sa may bandang dulo. At mas mahigit po niyang kailangan itong ipil-ipil para po marami siyang gatas at gumanda po yung kanyang anak na bisiro. At nandito na nga po pala ako sa aking baka na babae na nagpapadede. Kaya na nga po, sinalubong niya po ako at hinahalit niya sa aking kamay yung ipil-ipil. At sa mula nga po pala pagkabata nito ay sanay po sa ipil-ipil na yung binibigay ko. Kaya po sanay na sanay na po silang kumain ng ipil-ipil at gustong gusto po nilang kainin yan. At isa pa nga po palang tips mga kaibigan, kapag po ang inyong baka ay sanay po sa ipil-ipil o sanay na pinapakain ninyo, kapag ang inyong pong baka ay nakawala at naputol ang tali, kuha lang po kayo ng mga pinapakain nyo pa. Halimbawa po itong ipil-ipil na ito, kumuha lang po kayo ng dahon at madali po nyo silang mahuhuli. At bigyan nyo po sila at madali nyo pong matatalian mga kaibigan. At saka nga po pala mga kaibigan, bago po matapos ang aking video, shout out nga po pala sa lahat ng aking mga kaibigan dito sa YouTube. At saka po sa lahat ng sumusuporta sa Torong Gala. At hanggang dito na lang po mga kaibigan ang aking video. At sana po nag-enjoy kayo sa pagpapakain ko sa aking baka. At ako'y nasamahan ninyo sa aking video ito sa ngayong araw na ito. At maraming maraming pong salamat sa inyo. At maraming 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 pong salamat sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye bye. Hanggang susunod na video.